Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba i-activate ang ating GCash Visa Card. Napakadali lang nito gawin, sundin lamang ang steps na ituturo ko sa inyo. Okay, simulan na natin. Para i-activate ang iyong GCash Visa Card, ay kailangan mo lang i-open ang iyong GCash app. Then, pupunta tayo dito sa profile. At pumunta dito sa may link accounts. Pindutin lang po natin dito ang GCash card. Mag-scroll lang po tayo pababa. Pipindutin natin itong link my card. Magsisend ng authentication code si GCash sa mobile number ng iyong GCash account. At ito na nga, dumating na yung text message. Ito yung code. I-type lang natin yan dito. At pagkatapos, i-click ang submit. Dito sa last 4 digits of card, ito yung card number mo. At makikita mo yan sa likod ng iyong GCash Visa Card. Ang card number ay kadalasang 16 digits yan, pero ang itatype mo dito ay yung 4 digits na pinakalast lang. Ang virtual account number naman ay makikita din yan sa likod ng iyong GCash Visa Card. So tingnan mo lang ang likod ng Visa card mo, may nakalagay dyan na virtual account number. Pagkatapos niyan, i-click lang natin ang next. Ngayon, gagawa na tayo ng PIN para sa ating GCash Visa Card. I-type lang natin dito ang PIN, dapat number siya at 6 digits lang. Then dito sa confirm, i-type lang natin ulit ang PIN. Ito yung code na gagamitin mo tuwing magwi-withdraw ka sa ATM. So make sure lang na i-take note mo ito at huwag na huwag mong kakalimutan ang code mo. Kapag okay na, ay i-click lang natin ang next. Activated na ang ating GCash Visa Card. Pwede na natin itong gamitin para mag-withdraw sa ATM.